Hello guys, eto na. Oras na para magpaligo. Oras na para magpaligo kasi ilang araw nang hindi naliligo. Hindi, maligo kayo ha?
Hmm?
Ha?
Hindi nakaligo na.
Sino may sabi sa 3 araw na. <laughs> 3 araw nang hindi naliligo. <laughs> Yan, kasi nag-uulan, kaya yan. So eto, ayaw ginaano niya na, ito mag-aano niyan.
Ay, hawag na.
Akin na, o, ayaw na naman, awag na naman.
Ang
Akin na. Bawag niyo anuhin, makukupit. Maluluoy yung ano. Ayan.
Ay, hindi naman yan ahin.
Hindi nga sa inyo, kaya nga akin na.
Iyo naman yan eh.
Lulutuin natin. Magluluto tayo. Akin na, akin na. Lulutuin natin. Yan, ganyan.
Ano yung lalaki?
Ganyan siya kakulit. Pati ito, oh, ayaw ibigay. So, nakabili kami ng bulaklak ng kalabasa. Ayan. So, tapos ayan, bakit nakaganyan ang tsinelas nyo? Hindi na naman magkatilad yung tsinelas nyo na yan. Ha? Nay, ito, oh, ayan.
Nilas yan.
Aray ko! Ano ko ng electric pan?
Hindi na iyo kanya
Yung inaano yan. Huwag niyong sinusuot yung isa na yan. Hindi magkatilad. Ba't ganyan ang suot nyo?
Ay, paano hindi ito?
Paano hindi ito? Ay, hindi naman talaga yan, ay.
May number nga ako ng black.
Nasa yung katilad niyan? Inyo yan?
Oo.
Sino may sabi sa <laughs>
Hindi ako.
inyo yung malaki na yan? Paro kayo.
Ahin yan.
Akin yan.
O, nakuha mo yan.
So, ayan. So, medyo may sumpong na naman. So, nag-ready ako ng ano niya, ng pampaligo.
Ako, kukuha ka na naman dyan.
So, maliligo na siya.
Wala naman dyan sa iyo.
Inyo gayon.
Oo.
Sino may sabi sa inyo?
Nakikialam ka nang hindi mo gawang...
Lahat yan akin. Huwag kayong mag-ano. Oo, lahat na nakikita nyo sa akin. Para kayong lagi na lang.
Huwag ka nga magyabang-yabang dyan.
Magyabang-yabang. Bakit ako magyayabang? So, ayan. Meron akong ano, ano ako ng isang balding tubig. Ayan. Ayan, para sa matanda. Kailangan mainit kasi malamig ang tubig. Eh, maliligo siya. Ayan, so, isang balding tubig para sa kanyang paliligo. Pinapaarawan ko para maligamgam.
Eh, may baro your...
Ano yun, ay? May I borrow your ano?
One, black.
Ah, may I borrow your black. Ano yun? Black? Anong black?
Magbubukbok ako ng plastic.
Ha?
Yan, na yung sira.
Hindi ko na maintindihan sinasabi niyo, Nay.
Re,
Ano yun?
yan naka-plastic na yan. I-plastic mo na.
Plastic muna. Hindi naka-plastic yung ano. Ay, ang bulaklak ng kalabasa, lulutuin natin mamaya para may ulam tayo.
Ay, hindi pa nga
Hindi pa nga wakaka.
sobra na ang punoon.
Alin?
Yung isa din eh.
Sobra na yung ano.
Lalo na yung isa.
Ano nga yun?
Black.
Na?
Bok.
Black book? Ano yun?
Hindi ko maintindihan sinasabi niyo, Nay. Ay, usad kayo ng kaunti dito, upo ako. Maligo kayo, ha? Ako may kaibang naaamoy.
Malay ko sa'yo.
Ha? Patingin, Nay.
Aray.
Ba't ka na naamoy ko?
Ano yan?
Panghi.
Kayabangan mo na dyan.
Maligo na kayo, panghi-panghi nyo na. Ah, ilang araw na kayo hindi naliligo.
Ikaw ayaw ka magaganyan?
Parang panghi, aray!
Dyan, umuwi ka na doon sa inyo.
Umuwi ka dito sa atin. Kayo ang ilang araw na kayo hindi naliligo eh.
Ay, di ngayon ako'y naligo.
So, oh, 3 araw, tinan nyo to, oh.
Ano ka?
Aray, aray, aray.
Ay, ngayon lang ako naligo. Ala.
Hindi pa kayo naliligo 3 <laughs> araw na panghin-panghin nyo na. <laughs> Aray!
Mga hayop ka.
So,
Umuwi ka na doon sa inyo.
grabe naman kayo. Pinapaligo ko lang kayo eh. Oh, sakit naman nun. Para kayong ano kayo, karang-kara. Lagi na lang kayong
Umuwi ka na doon sa inyo.
ano, dito, nasa atin tayong bahay. Huwag kayo.
Ala, ala, ala.
Para kayong ano palagi. Mang kaano ninyo. Tutoy kakas... Aray! Aray, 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 sakit.
Ala, nakakain ka na.
Ba't kasungit ang sungit ninyo? Pinapaligo lang kayo, tihay ang...
Umuwi ka na.
Bakit ako uwi din natin, narito tayo sa atin?
Umuwi ka na sa inyo.
Grabe naman kayo kung maka... Ano, para kayong alimangong basta lang kayong maninipit. Lagi na lang kayo. Sabi ko sa inyo, maligo kayo, tayo kayong ano. Panghin-panghin nyo na.
Kayabangan mo na. Umalis ka na dyan.
Ba't ako aalis? Itong nagpapahangin ako sa electric fan. Ayan, oh. Nagpapahangin ako, eh.
Kayabangan mo na. Hayop ka.
Hindi ako hype na tao ako. Ano ka kayo? Kayo lagi na lang.
Umuwi ka na sa inyo. Doon ka magyabang.
Ba't ako magyayabang? Anong pagyayabang?
Hindi dito.
Wala naman akong ipagyayabang, nay. Kayo naman, lagi na lang kayong ganyan na. Huwag kayo masungit. Ba't kayo makasumungit ninyo?
Ay, nasan kayo ang pinagsusungit mo?
Kayo ang nagsususungit. Huwag kayong mag-ano, nay. Ang sabi ko lang, aray, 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 sakit.
Ikaw ay huwag kang magaganyan. Kala mo kay
Kaya, sinasabi ko lang sa inyo, maligo na kayo at kayo panghin-panghin na, naamoy ko.
kayabangan itong hayop ito. Ikaw ang namamanghi.
Kakaligo ko lang nung nakaraang taon para kayong ano. Para ko mamanghin niya na yun.
Ay karaan taon na. Ngayon na ay. Ay naku, Diyos ka.
Ayun o,
Ikaw ang itapon.
Ba't, tatapon niya ako?
Tatapon ka.
Ba't niyo ako tatapon? Para kayong ano ako, basura? Para
Basura ka.
makaturing kayo, turing garing, para kayong ano ah. Aray! Ah, sakit. Ano ka kayo ti panay ang kurit? Para kayong ano, nay? Para kang di nakakasakit ah. Ako inyong dugot laman, ginaganyan nyo ako. Para kayong ambong ka, ano ani.
Ay nasan ka ga? Nasaan ga yung galing?
Lagi na lang kayong ganyan na sipang ano palagi. Kayo na nga itong pinapaligo ko lang kahit ang naami kong panghing-panghin nyo na ilang araw kayo di naliligo eh. Ayaw nyo aminin. Patingin, paamoy. Panghi! Nay, maligo na kayo. Maligo. <laughs> Ayaw aminin. <laughs> Tatlong araw nang hindi naliligo. <laughs> Sakit. May sampal na, may kurit-kurit pa. Ang sakit. Pagka mudra.